Pinakasikat at trending na bagong fast food chain dito sa Cebu na talaga naman dagsa ang tao at pinipilahan. May masarap at napaka-juicy na fried chicken, gravy na sasawsawan mo ng paulit-ulit, ribs na napakalambot at natutunaw sa bibig, humihiwalay na buto, perfectly cooked, sobrang tender, well marinated with barbecue sauce. At alam nyo ba na sila ang pinaka-convenient na fast food chain sa buong Pilipinas? Dahil halos lahat ng gusto mong comfort food ay nasa menu nila. Like chicken inasal, burger and fries na swak sa mga kids, barbecue ribs, at ang napakasarap nilang fried chicken.
Yo, what's up mga pare? Nandito tayo ngayon sa Cebu, Santo Niño. Dito kami ngayon, Toktogaoink, yung bagong fast food na sumisikat at trending ngayon. Ayan siya. Wow. Grabe, testingin natin kasama natin si food trip ni Kuya A. Nandito kami sa Cebu. Banata na natin to. Pak, tapak, taga, taka, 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 pak, tapak, tapak, pak. Yun guys, testingin natin yung Toktogaoink dito sa Cebu. Ayan, grabe. Ayan yung name nila. Oh. Toktogaoink. Manok na baboy. Yun guys, pasok na tayo sa Toktogaoink. Yan oh. Yan sir. Maayong buntag sir.
Hi sir, morning sir, welcome to Toktogaoink sir.
Yan. Favorite meal mo dito sa Toktogaoink?
Yung ano sir, yung pork ribs sir.
Pork ribs. The best no.
Oh, yes sir. Oh, yes sir. The best sir.
Malambot ba sir?
Oh, yes sir. Yes, yun yung best seller namin sir.
Yun ang best seller.
Oh, yes sir.
Yun. Sige sir, titikman kayo sir. Thank you very much. Check nyo guys yung kanilang dining. Tignan yung itsura ng kanilang dining. Ang ganda. Ayan oh. Wow. Tapos may second floor pa sila. Grabe yan. Sir, ito po yung pinaka-function hall ng Toktogaoink. Ito. Pwede po birthday. Yun.
Yung mga binyag ba?
Ayun, yung maganda rito guys. Meron na silang naka-reading function hall dito. Pwede mag-birthday, binyag. Dito na kayo mag-food trip mga tropang Cebuano. Let's go. Grabe naman yan. Grabe naman tong Toktogaoink. Talaga may pa-ice cream pa. Talaga naman magigiliw ang mga bata rito mga kaibigan. No? Tingnan natin. Sarap. Sakto-sakto mainit ngayon sa Cebu. Palag. Grabe din yung kids meal ng Toktogaoink mga kaibigan. Ito, oh. Wow. Ayan oh. Merong french fries. Meron pang regular burger. Tapos meron pa siyang drinks. Ayan oh. Large na to mga kaibigan. Meron siyang pineapple, coke, at kung ano-ano pa. Super meal, fried chicken, and ribs. Ribs. Grabe. Super meals yan mga kaibigan. Fried. Sarap ng chicken. Grabe. Pasok hanggang loob yung lasa. Juicy pa. Grabe yan. Dito naman tayo sa kanilang ribs. Ayun oh. Grabe, napakasulit no. Yung kanilang super meals. Ah, lambot. Wow. Grabe. Uy. Ay. Tsaka makita ng restaurant, ginawa nila all-in-one na. Merong inasal, kiddie meal, kids meal or combo meal, tapos merong ribs, tapos ano pa ba? <clears throat> Chicken inasal, lahat nandito na. Dito lang sa Toktogaoink. Ah, nahiwala eh. Oh my God.
Lintik, mas masarap siya pag pinaligo mo ng rib sauce. Siyempre, ito na yung tatalo sa Jollibee. Yung kanilang combo meals o yung kiddie meals. Eh, ano, merong malaking burger, may fries pa. Grabe yung packaging, ang ganda. Ito. Grabe yung burger nila, may laban. Papalag to. Grabe, pati yung price nila, guys. Yan o, hindi ordinary ang dating. Ayan. Lintik ang lasa ng ano ah. Ito malapit na malapit talaga sa lasa ng french fries ng Jollibee. Totoo.